Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga nun si Kuya Roel and Miss Reychelle. Kitang-kita naman kay Miss Reychelle na parang matamlay siya at hindi siya ganun kasigla nung araw na yon. Sapagkat sila din ay nasa center kasi dahil sinamahan ni Kuya Roel si Miss Reychelle na magpa-check up. Sapagkat kamakailan lamang ay napapansin nga ni Miss Reychelle na may sumasakit sa kanyang dibdib. Kaya naman syempre bilang maasikaso at sobrang caring na tao ni Kuya Roel kay Miss Reychelle ay hindi niya kaagad pinalampas ito. Talagang sinigurado niya na makapagpa-check up si Miss Reychelle dahil ayaw niya rin na may mangyaring masama dito at nais niya rin magkaroon ng peace of mind kung ano talaga ang nangyayari kay Miss Reychelle. Gusto niyang malaman ang totoong dahilan nito at ayaw niya na nahihirapan si Miss Reychelle. Dito ay makikita natin kung hanggang saan talaga ang kayang gawin ni Kuya Roel pagdating sa pagmamahal niya kay Miss Reychelle.
five point five live viewers. Hello po sa inyo lahat dyan. Thank you po kay ano, Ma'am Vicky Pagal. Congratulations Dong Roel for reaching three hundred K subscribers. Praying for negative results sa check-up ni Langga Reychelle. Ayan. God bless and keep safe. Thank you po, Ma'am Vicky Pagal. Pila yan?
One four thirty. Ito po, ma'am, oh. Ma'am. Ito po, oh.
Na-receive po, one five.
Opo.
Yan si Langga, no? Langga, say hi muna. Hmm. Hi.
Hello po, shout out.
<laughs> Kinakabahan po siya.
Huwag kabahan lang ya. Wala man yan. B P B P lang yan.
Oo.
Tapos tanungin ka, ano ba nararamdaman mo?
Ganyan lang. Ate Weng, shout out po. Mega love shout out Dong at Langga sa inyong lahat dyan. Congratulations. Nak Dong, to God be all the glory. Ayan. Thank you po Ate Weng. Rochelle Agulto, shout out po team, Team Rochelle Fans Group. Hmm. Laban lang. Bakit malungkot ang baby girl ko? Sabi ni Gerald. Wala po. Baka kinakabahan po siya. Kulang lang sa tulog. Kinakabahan? Di man po yata. Kinakabahan ka? Takot silang. You will be okay lang, Rachel. Si Ma'am Giada. Thank you po, uh, Ariada T V. Salamat po. Ronald the Kings, shout out po. Ate Jocelyn.
Kamakailan nga ay parang nakakaramdam nga si Miss Reychelle daw na nahihirapan itong huminga o may masakit banda sa kanyang dibdib. Sabi naman ni Kuya Roel ay marahil ito daw ay resulta ng kanyang palaging pagpupuyat. Palagi namang nagpupuyat si Miss Reychelle sapagkat ginagawa niya ang mga vlogs o ini-edit niya ang kanyang mga video nang sa ganon ay may mai-upload siya sa YouTube.
Valid naman ang rason na ito ni Miss Reychelle sapagkat gusto niya lamang din na magkaroon ng update ang kanyang mga fans at nais niya lang din na kumita ng pera para sa kanyang pamilya. Ngunit naalarma nga dito si Kuya Roel sapagkat nagkaroon na ng epekto ang ginagawang ito ni Miss Reychelle. Kaya nga ang payo din niya kay Miss Reychelle ay ugaliin na din ng pagpapahinga at huwag na masyadong estresin ang sarili o masyadong i-pressure ang sarili para kumita, lalo na sa paggawa ng kanyang mga vlog at edits.
Celine Esles, salamat po. Shoutout po sa inyong grupo, ang Team Rochelle O F W Supporters. Dong Paranas daw ma-shoutout sila Ma'am Estela Raboy Gufong at Hedy Sorote Repeso. Ayan. Shoutout po kay Ma'am Estela Gufong and si Hedy, Hedy Sorote Repiso. Amna Amna Saif, shoutout po. Congrats mga langga, lahat ng pamilya ko nakasubs sa'yo. Thank you po, Rim Vlogs. Sana ma-shoutout lang minsan. Si Rene Gitanis. Yan, shoutout po.
Ano, ha?
Okay lang. Sige, ikaw na ga.
Bukas ba? Okay na.
Okay na. Ayun mga kalingap na. On the way na po tayo sa hospital.
Hospital.
Sa Kakawa. Thank you.
Ortiz, uh, Luis Carl Jimuel, shoutout po. Nelson Arcilia. Dong, sabihin mo kay Reychelle, relax lang pagkunan ng dugo kasi pag kabado mataas ang presyon niya.
Wala yan, kaya-kaya nilang ga.
Hanggang malalim, relax ang isip. Ayan. Opo, kaya niya po yun. Reychelle, isang malaking smile para sa aming lahat, sabi ni Amazing Janos. Ayun. Hanggang. Smile. <laughs> Yun yung smile. Ay, langga. Wala na siya sa mood.
Palagi kang laman ng isip ko, laman ng
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!
Tagal, bigay ng